Kahulugan ng salamin sa mata sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa salamin sa mata ay kumakatawan sa mga bagay mula sa iyong totoong buhay na ginagamit mo araw-araw. Ang salamin sa mata ay isang malinaw na halimbawa ng mga accessories na isinusuot mo dahil sa pangangailangan o uso. Ang mga panaginip na may salamin ay depende sa uri. Ngunit sa pangkalahatan, ang simbolismo ng mga salamin sa panaginip ay nauugnay sa pagdurusa o masamang kapalaran. Ang mga salamin ay malapit na nauugnay sa pakiramdam ng paningin. Ito ay isang bintana upang makita ang mundo. Kapag ang salamin sa mata ay naroroon sa isang panaginip, ito ay nagpapakita na kailangan mo ng tulong dahil may isang bagay na hindi maganda. Iniimbitahan ka nitong tignan ang sitwasyon mula sa ibang perspektibo. Binabago kung paano mo nakikita ang mga bagay na magiging pinakamahusay. Anong ibig sabihin ng panaginip ng salamin sa mata? Hindi lahat ng interpretasyon ng panaginip ng salamin ay masamang senyales. Sa ibang konteksto, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng isang bagong miyembro ng pamilya sa iyong tahanan. Pagkatapos mo magkaroon ng ganitong panaginip, isang sanggol ang isisilang o may darating at magiging bahagi ng iyong buhay. Ang panaginip na may salamin sa mata ay senyales din na magtatagumpay ka sa mga aktibidad na iyong pinaplano. Gayunpaman, kailangan mong humingi ng maraming tulong at patnubay mula sa iba, kabilang ang iyong pamilya at mga kaibigan. Huwag matakot na ipagkatiwala ang iyong problema sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng salamin sa mata. Ang pagsusuot ng salamin sa isang panaginip ay nagpapakita ng iyong madilim na kalooban at kawalan ng pagganyak. Ang kalungkutan at depresyon ay dumarating dahil sa pagtataksil ng isang kaibigan o pinagkakatiwalaang kasamahan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na ikaw ay kasalukuyan na sa isang panahon ng kawalan ng katiyakan. Ang isang plano ay kakanselahin ng walang katapusan para sa mga kadahilanang hindi mo kontrolado. Kapag nakita mo ang iyong boyfriend or girlfriend na may salamin sa mata, sumisimbolo ito na hindi ka na masaya sa iyong kasalukuyang relasyon. Mali-mali ka sa pagkilos at palagi kang nasa masamang kalagayan. Ang iyong lakas ay nasa ibang lugar at iniisip mo ang posibilidad ng paghihiwalay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng salamin sa mata. Ang panaginip na makakita ng salamin sa mata ay nagpapakita na gagawa ka ng isang gawa ng panlilinlang dahil gusto mong makamit ang iyong mga layunin. Dahil sa mga kahirapan sa pag-abot sa layuning iyon, gumamit ka ng mga hindi pangkaraniwang pamamaraan. Sa huli, kailangan mong harapin ang mga kahihinatnan ng iyong mga aksyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa masira ang salamin sa mata. Kapag nanaginip ka ng sirang salamin sa mata, ito ay senyales na magkakaroon ng malaking tagumpay. Ang mga kanais-nais na kondisyon para sa pagkamit ng iyong mga layunin ay darating at lahat ng gusto mo ay matutupad. Ito ay isang perpektong tanda dahil ito ay nagpapakita ng katapangan pagkatapos ng pagsusumikap. Bukod dito, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na nilulutas mo ang ilang napakahirap o mapaghamong mga problema sa tulong o tulong ng isang taong mas maaasahan. Ang pananampalatayang mayroon ka ay magbibigay sa iyo ng lakas na kailangan mo. Kaya't mahanap mo ang solusyon na kailangan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa contact lens. Kung nanaginip ka ng contact lens, sumisimbolo ito sa banta ng plano ng isang tao. May gustong linlangin ka sa paggawa ng bagay na salungat sa iyong paniniwala. Ipinapakita ng level na ito na mayroon kang mahinang karakter. Kapag mayroon kang contact lens, ipinahihiwatig nito na kung magpapatuloy ka sa pagiging passive, may panganib kang masangkot sa isang napaka-komplikadong sitwasyon. Oras na para bigyan diin ang iyong adventurous side at huwag hayaang kontrolin ka ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na salamin. Ang asul na kulay ng salamin sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na nakagawa ka ng isang immoral na aksyon. Ang mga kahihinatnan ng masasamang desisyon ay pipilitin kang kumilos ng wala sa hangganan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maitim na salamin. Ang kahulugan ng panaginip ng madilim na salamin ay nagpapakita ng mga maling mensahe at mga pagkabigo sa hinaharap. Ang ilang mga nakakapinsalang salik ay magpaparalisa sa iyo na nagpapahirap sa iyo na isagawa ng tama ang iyong plano. Sinasabi ng panaginip na ito na malamang na mabigo ka sa negosyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa salaming pang-araw. Ang mga salaming pang-araw ay nagpapakita ng kasawian o isang serye ng mga kaganapan na hindi ka komportable. Ang mga resulta ng sitwasyong ito ay maaaring maging alarma para sa iyo sa loob ng ilang panahon at maging sanhi ng mga damdamin ng kawalang kasiyahan. Ang panaginip na may salaming pang-araw ay nagpapakita rin na ikaw ay dumaranas ng isang mabigat na panahon dahil binibigyan mo ng iyong pansin ang pagtulong sa isang tao. Ang iyong mabubuting intensyon at empatya ay maaaring magparamdam sa iyo na responsable para sa pagwawasto ng mga pagkakamali ng iba at pagtulong sa kanila na makaahon sa masasamang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magnifying glass.
Kung nanaginip ka ng magnifying glass, ito ay nagpapahayag ng isang bagay ng pagtitiwala. May posibilidad na baguhin ang bawat detalye sa isang bagay na kakilakilabot. Hindi ka makakasagot ng mabilis sa mga tawag at mensahe. Kumilos ka dahil sa takot at ang panaginip na ito ay nagpapakita ng kawalan ng kapanatagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng salamin sa mata. Kapag hindi mo mahanap ang mga salamin sa isang panaginip, ang lahat ay nagiging nakakapagod. Ang panaginip tungkol sa pagkawala ng salamin ay nagpapahiwatig ng problema sa ilang sandali. Sa trabaho o tahanan, ang mga problema ay maaaring mag-udyok sa iyong tumakas na naghahanap ng mga bagong pagkakataon sa karera o lumipat mula sa iyong kasalukuyang tirahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong may salamin sa mata. Ang kahulugan ng panaginip ng isang taong may salamin sa mata ay isang simbolo ng nalalapit na kabiguan. Mayroon ka mga takdang aralin sa trabaho, ngunit nahihirapan ka matugunan ng mga inaasahan. Ang kawalan ng kakayahang bumangon sa oras na ito ay maaari maging sanhi ng pagkawala ng tiwala sa iyo ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lalaking may salamin sa mata. Kung nanaginip ka tungkol sa mga estranghero na may salamin sa mata, ipinapakita nito ang iyong ugali na maglagay ng hadlang sa pagitan mo at ng iyong kapareha. Nakabuo ka ng mga taktika sa pagtatanggol sa sarili dahil kailangan mong harapin ang salungatan. Hindi mo malulutas ang problema pagkatapos ng problema sa pamamagitan ng pag-iwas sa pag-uusap. Ngunit kailangan mong harapin ang mga paghihirap mismo.